Bangin. Tingnan natin, tingnan muna. Tingnan muna natin. Bangin, bangin, bangin. Ito muna. Tayo mangungulek ng edible plant. Tawag po namin dito eh Ampalayang ligaw. Kahaba oh. Sarap nito sa munggo. Kahit sa sardinas lang. Katalo na. This is my favorite kind of ampalaya. Nababanguhan ako sa amoy. Ah. May mga buto na siyang, ayun oh, hinog. Nalalaglag na sa lupa. So by next tag-ulan, tutubo uli siya rito. May makukuha uli tayo. Napulupot sa <clears throat> ibang baging. May bunga siya oh. Sarap to. Oh. Sarap ng buhay. Basta't walang problema, i-explore mo lang. May mga bunga oh. Good. Kaya gusto ko dala yung lalabag na yun eh, para pagka ganitong may nakikitang mga mapapakinabangan sa daan eh. May mapaglalagyan tayo eh. Di pag uwi eh meron tayong ulam. Diba? Konti na lang ang gagastusin mo para may ulam ka na.
Ito yung hinog niya oh. Ayan. Ito yung mga buto sa ilalim oh. So itatambak natin dyan para by next year meron uling ampalayang ligaw na tutubo. Diyan ka. Ma-harvest uli natin, di ba? Masarap ito. Sa mga mayayaman siguro eh hindi kakain ito kasi hindi sila sanay kumain ng sobrang pait. Hanap pa tayo. Hanap pa tayo sa daan. Kung may nadaanan tayo dyan sa daan ay kukuha ulit tayo. Konti ito eh. Pag ito eh nainitan eh kakapiraso lang. Diba? Grabe layo ng ating pinanggalingan pa ha. Makakuha lang ng ampalayang ligaw. Dito lang po yan sa DRT Bulacan. Ayan, pinakita ko. Dadagdagan natin. Dadagdagan natin at kukunti eh. Ayun, truck. Truck pa dumadaan.
Makalatok-kalatok pa yan yun. Sa Tapalodo, masayad. May pambili ka man kasi, hindi ka makakabili sa bayan kasi bihirang-bihira nagtitinda nito. Halos wala nang nagtitinda. So dadayo na lang tayo ng ganitong mga bundok para makakuha tayo ng ampalayang ligaw. May motor naman, di ba? See? O, pag may nadaanan ulit tayo dyan, kukuha ulit tayo hanggang sa tayo makarami. Ganun lang ang dumiskarte. Pag ito'y passable na papuntang Dingalan, abay marami ng mga negosyong maglilitawan dito. Siyempre yung mga may-ari ng lupa na yan, pagtatayo yan ng establishmento. Dahil sa marami ng mga motorista na dadaan going to Dingalan, Aurora, ay gaganda DRT. Dagdag income sa munisipyo ng DRT. Mahusay na mayor yan si Flores, RTF, dito sa bayan ng DRT. Alam niyo po kasi may kwento ko. Kami po ay may lupa dito sa DRT. Magmula sa pagkabata ko po dito na lumaki sa DRT.
So buhat na ako'y nagkaroon ng isip, wala man lang mayor na nagpasimento ng DRT, kundi si RTF. Kahit kasulok-sulukan lupa yan, pinasisimento ni RTF. Ganyang kahusay ang mayor na yan ng Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Diba? Walang ibang naging mayor na nagpasimento ng lahat ng mga kalsada rito. Si RTF lang. Kaya ako pagka ako'y residente ng Doña Remedios Trinidad, ako, RTF pa rin ang iboboto ko. Sila yung mayroong nagawa eh. <laughs> Nakita rito. Dagdagan natin itong ating ampalayang ligaw. Ah, medyo matataba to. Maganda. Good. Medyo matataba itong ampalaya na ito ah. Maganda yung lupa. Makakarae rin tayo. Oh. Oh, yan. <laughs> Marai-rai na oh. Mainit ah. Medyo nalanta ng konti ah. Okay. Pwede na yun, pwede na. Ah. Ay, laluyos.
Saiti, palagay muna nito ha, naluyos na eh.
Pwede lanta yan.
Nalalanta sa sobrang lamig.
Oo, malalata. Ano nga eh, lanta eh. Doon na lang.
Gulayin na lang natin to. Ay ano, tanggalin nyo na, pitasan nyo na.
Oo, tama.
Ano na natin, eh, luto na. Halaman lang yelo. Eh, tubig na lang. Sarap. Ayos.